So ngayon mga kaiping, no, for today's video, aw nakapamakal sa pon mi ani kay lagi naa lagi debout. Wala mi kaila sa nag-birthday mga kaiping, no, pero dire ngita tagkaon kay para makalibre tag panihapon ba. Gitawag ta sa tong kauban kay siya may M C karon, mao ni si D J Chad, ang D J Kugihan. Ah, kami dire kay ngita pud may kaon, aw larga atake dayon mi. Bisag dili mi imbitado, ah kaon hamal yung taman kay kani ah, libre na gitong panihapon ani ba. Sure. Napod akong makauban dire sa trabaho, napod dire si Brian, ay gainamhinam na pod kay gigutom na pod ang kaliwang ba. Ah, dire kuha tag plato kay kini sugda na gini sa tong mga pagkaon ba. Makita niyo mga kaiping, ah, puno gid akong plato mga kaiping og mga sudan, gamayng luto, ah, daghang kanon. Ah, unsa ba? Daghang kanon ay dili di ay. Daghang sudan, gamay kanon, di ba? Ana man na
<laughs> Yeah, boy.
para iwas carbs ba. Pero ay ka, daghan pa ba ng kanon si lalom.
Surprise, motherfucker.
Ay ato lang ni ipakita mga kaiping ato mga hamal diri ba kay murag lami kay og gutom ni kayo ba. Hala sige mga unta mga kaiping. Hala ulawa ni mga kaiping, oy daghana bang tao og daghan kay bisita. Ah sige diri ra ta pakilid lang pud ta ba. Ning ani nga event mga kaiping, no, bisag og dili imbitado, ah, pabaga gitag naong ani mga kaiping, no, kay para makalibre ta sa atong pang budget sa panihapon ba, para dili na ta makagasto. Ana man na naa mi diri sa K I B C mga kaiping, no, diri sa Kolambugan. Ah, ang birthday mga kaiping mao si Ria Alexis. Thank you kayo bisag dili mi imbitado, ah, busog kaayo mi mga kaiping. Ay busog jud kaayo mi sa among panihapon. Ah, daghang king salamat sa uulitin po. Bahalag na uwaw mi mga kaiping basta nakahukad gyud mig sudan og kanon. Ala lami king biradas pagkaon mga kaiping. Oy, ah, diri balhin ta diri sa sulod kay kini plasta na tong kamera kay nakalimot mo tagdala og kanang tripod ba kay lagi limtanon lagi ang aliwang man nga dire to'y pasandig na to aning may bulak-bulak diri para pod ingon nga matumba ba atong kamera kay sus kung matumba ning kamera ay lisod na gyud. Ana man na nakatiam-tiam gyud ang aliwang mga kaiping, no, kay lamian kay ang mga sudan nga gidalit diri kanamo ba aw sa ilaha day pero nakisaybit ra ba mi. <laughs> Ana man na.
Sige lang, sige lang, padayon lang. Ang ato kinabuhi murag ligid. Human nga mapuslan og magamit. Ilisan lang og biyaan o ihatag sa silingan, ibutang sa kilid og kalimtan lang. Nagatrabaho ko sayo sa kabuntagon. Sa paguli nako gatrabaho lang gyapon. Realidad sa kinabuhi nga dili gyud madalag magic. Ug ngani man di ay may pagnahimog butterfly. Sige lang, sige lang, padayon lang.
Ginawa og lalom ayaw gundang.
So wala na kontento ang aliwang, nangayo pa gyud og dugang. Anga oy. Ana man na. Ano man okay naman no?
Okay.
Thank you.
Oh, sige, salamat po.
Tig sana all, tig sana all, tig sana all lang kurong panahuna. Tig sana all, tig sana all, tig sana all lang kurong panahuna. Ooh, yeah. Hoy!
Matik. So pagkahuman mo kaon mga kaiping no, ay syempre busog na gyud ang aliwang, aw ato na dayon sa ubos kay gabi human na magkaon. Ha, balik na po sa opisina mga kaiping oy. So advice nako ninyo mga kaiping ba, ay gyud magulaw-ulaw basta ning ani bitang event no, basta naay pagkaon hala bira dala dig plato, aw dala pangayo dig plato para makakaon ka ba. Ana man na dili bitaw na nila mahurot. Ma'am sir, thank you kayo sa pagkaon niyo inyong gihatag kanamo, nabusog nyo kami. Ana man na. So mao ra to mga kaiping no. Bye bye. I got you.